Woo! Haha! First five! Diyan na sino first five, kampi mo.
Siyempre, ang first five ko.
Oh. Oh.
Dahil wala si Coach Bert ngayon, ang first five ko, siyempre, J M, Superstar.
Mm. Bang! Bang!
Pangalawa sa listahan, Kuya Lokar.
Bang!
Siyempre, pangatlo sa listahan, Russell.
Bang! Bang!
Sunod, Arnold. Sunod, Vincent.
Bang! Tang ina, ba't wala ka? Ibig sabihin, mga banban ang uunahin mo. Looney Tunes.
Ah, okay lang yun.
Ba't kami lang?
Malakas kayo.
Oh, pinagkampi-kampi mo, Looney Tunes. Akala ko kasama ko kayo.
Si Biehe na naman. Hindi kasi mo to, likod puti ka.
So guys, may lalaban ng basketball yung mga tropang motor ko dyan. Basketball, syempre. Ano, ano na to, friendly game. Hindi yung mga pustahan, hindi yung pamamagalingan. Kasi kasali ako. Pag mga pangmagalingan, di ako kasali dun eh. Sila-sila yung player. Yan. So guys, lalaro na kami. Hindi kami doon sa pangmamahaling tabla. Dito kami. Yan. Let's go. Ikaw, di ka naka-outfit. Parang si Boy Pickup.
Ako maglaro. Pakan lang tayo.
Panalo tayo, pare. Guys, panalo kami sa basketball. Di ko lang na-videoan kasi nag-enjoy na lang kami.
Dose, dose tayo, dose. Dose.
Anim, anim kami.
O, dose, dose.
Sure kayo, ah. one, two, three, four.
Talo tayo na, kay Jem na.
Ha?
Talo tayo isa na.
Alam mo bakit? Si Jig kasi hindi ginalingan.
thirteen.
Pero ginalingan natin.
May talo kayo isa kami, five zero.
Oo nga. Si Jig nga hindi ginalingan.
Uy.
Trese.
Ikaw may dalang pag kami natalo nung una, di mo ginalingan. Hindi. Hindi ko tuloy binidyohan.
Jig!
Hindi, kwento mo, thirty.
Akin, isang regular lang.
Wala na, bili ka na.
Ang harot mo!
Nag-iba siya ng order eh, ito na lang lahat eh.
Hindi, ayoko, Blaze. Ayoko.
Yun na lahat.
Ang kapal ng mukha nito.
Sorry pa, sorry, sorry.
May nakita akong hotspot.
Sorry. Kumanan tayo na kay
Ano?
Ikaw din, ikaw din.
Priet.
Hotspot. Gag.
Oh, oh, bago, bago.
Ay, wag ikaw, wag ikaw. Wag ikaw.
Sasalita na ako eh.
May Jeric, dali na.
Wag, Jerry.
Tara, ganito kami sa McDo, guys. Sorry.
Gumenta.
Coffee, kasi nga nagpupuyat tayo eh. Dapat kape.
Ito raw lahat.
Ah, matamis yan, Jonah. I- i- grabe yan.
Gusto ko pineapple.
thirty-six gram na sugar yan.
Akin, pineapple. Bahala na si Kuya.
Walang pineapple?
Eto, Minute Maid, Jonah.
Wala, wala.
Jonah, Minute Maid, orange juice.
Juice yan, juice.
Healthy. Healthy, healthy, Jonah. Healthy.
Sana Minute Maid.
Healthy. Minute Maid yan eh, healthy. Sana Minute Maid.
Tingnan niyo muna kung magkano lalabas.
Eto, healthy. Yan. Oh, plus ten lang.
Medium na.
Oh, yun.
Oh.
Medium, para medium masarap na.
Oh.
Si John John. Sabi. Ay, mamaya may video, mamaya.
Ikaw ba hindi titira sa base?
Titira naman ako.
Oh, bakit na, ba't di ka nasama?
Ano lang, busy lang sa acads. Oh.
Ano yung bakit sa ano, nang bababae ka eh?
Oh, hindi. Wala, negative. Ay, ano sa inyo, Jake?
Abam, negative.
Ay, Jeremy, sinasabi kanina din sa'yo.
Ano?
Kamukha mo Surukawa.
Ang laki na kasi ng muscle mo tsaka yung sa jawline.
Gara ba din?
Love you.
Love, love you too.
Sa, maya maya sabi, ay, gusto ko.
Alam mo. Pinipilit mo, sabi niya, ayoko, ayoko. Sabi, dali na. Tapos hindi niya ginagalingan. Wala kang kwenta. Nagpatalo ka.
Hindi pa niya pinapasahan si Baldo. Baldo pinasama.
Hirap na hirap kami ni Iman.
Hindi, para isipin mo, un, ilang fast break yun.
Oh.
Kinakampihan mo.
Takbuhan kami, no?
Hindi, hindi. Abogado.
Nauuna ako sa kanya.
Oh.
Ipapasa niya na lang, lelay up ko na lang. Ay, pa ipasa.
Putang ina.
Sinusolo.
Anong maano mo doon dahil nauna na siya, ayaw mo ipasa.
Pare, wala akong tiwala sa taong yan.
Oh.
Sabi ko yung papasa ko dyan, eh, ko sumala.
Pre, teka lang, teka lang.
Hindi, doon. Hindi, doon pa.
Kobe mentality, no?
Awa mo, tawa mo. Ayan, ganito siya maglaro. Ganito siya maglaro.
Uy, ang gara nito, kakam kakampi kita, uy!
Ganito siya maglaro. Kapi ko nung una, pagpasa kanya.
Kinakalaban. Ito, ito, ito.
Pag ano na lang.
Pag ano?
Walang kwenta.
Teka lang, guys, behind the scenes, sinuntok ako ni Jeric sa mukha.
Pag ganon? Pag ganon.
Aray ko.
Walang kwenta.
Oo na.
Shoot na lang eh.
Ayaw mamasa na.
Oh, oh, ano?
Eh, ano?
Kuya Ian, hindi ako.
Iyan, dinali ka, dinali ka.
Ayan, ayan.
Kinontrol lang ako.
Sinuntok ka. Tapos sabi niya, tabi niya ang kalbo. Sabi niya.
Oh, oh, oh.
Oh, sino, sino, sino?
Eto, to, to. Eto, to.
Ah!
Tropa ko yan eh.
Kalbo mang gumit yan eh, fade away yan.
Iyan, di ba may anak ka na, no?
Ba't natin ka sumuhat?
<laughs> Ito.
Oo nga, oh, yan.
Tingnan mo, makikita mo yung ano, version two ni Kuya Ian. Kuya Ian version two. Ito.
Vape, vape, king, king, vape mo.
Tara, hindi ko alam kung sino tatapatan ng camera. Napakadami mga nangyari.
Ayun, king, vape daw, king, vape.
King, babe. King, King, pababe ako.
Niloko ka.
Loko.
Pa-vape. Ay.
Ano, ano yung tinitignan mo kanina, Kuya Ian? Hindi ka mapalis yung tingin mo.
Hindi, makikihotspot ako.
Ah, my God, spot ka.
Eh, paano mo to?
Grabe nangyari ngayon, guys. Alas dose na nasa McDo kami. Kumakain ng manok.
Yes, Bebe Kes.
Patalo ka talaga, hayop ka.
O hindi, panalo ako ng pangalawang game.
Hindi ko makakalimutan yon.
Pangatlo ata yun.
Hindi.
Manok?
Okay lang yun.
Ako kumakain ng bilat.
Hindi, ganito na lang. Isipin natin. Huwag natin emphasize yung talo. Mostly ng laro natin, panalo tayo.
Hindi, alam ko, al- hindi, ito na yung rason ko talaga kung ba't ko pinatalo. Nalalang, nalalamangan niyo yung laro ko. Gusto ko kasi ako yung lamang eh. Para nasasapawan ba?
Tara, ikaw nga yung pinakalaman dun. Mga banban kami.
Hindi, ang mahirap.
Pinatalo mo pa. Nawalan ka ng gana kasi kampi mo kami.
Ang mahirap.
Hindi, yun nga, di ba? Nung laro niyo, lamang na lamang talaga yung paglalaro ko, no? Eh, syempre, pag pinasa ko sa inyo, malalamangan niyo ako, pangit yun.
Dapat di ka nag-McDo ngayon, Jollibee dapat kasi bida ang saya.
Bakit bida na?
Kasi pabida ka.
Corny, corny, corny. Ah.
Pero pinatalo mo yung unang laro namin.
Kuya Jem, di mo nga makalimutan.
Hindi ko makalimutan yon.
Iniba mo na nga yung kwento eh.
Sabi ko, Jake, tama ba sila lamang? Sabi mo, ewan ko. Ah! Tangina mo ka, Jake.
Hindi nga rin natin parehas alam yung score.
Pinipilit ko na nga maging masama para makalimutan mo lang. Grabe ka naman.
Pasa. Yes, pasa.
Sarap mo, Russell.
Pasa. Ah, ito, ito yung bago nilang glaze, pare.
Kaya ito chicken mo. Ha? Pero,
Pasa.
ah, wala lagayan.
Pasa. Okay to. Pasa. Pasa.
Wow, eto yung bagong glaze ng McDo.
Panalo dahil tayo panalo, pare!
Yay! Morning.
Ah, putang ina bakla.
So guys, titingnan natin may nag-iiyakan dalawang bata sa baba, kaya ingay. So may narinig ko dalawang bata maingay sa baba. Hi! May narinig ko dalawang bata maingay. <laughs> You guys are crying.
Dada. What? Who's that? Who's that?
Don't cry, baby! Don't cry!
Bubble, bubble, bubble. Oy, sus, nagpaawa sa daddy.
Baby! Don't cry! Why are you crying?
Bubble pop. Bubble, bubble, bubble.
Caleb's not crying, look!
Bubble, bubble, bubble. Bubble, bubble, bubble.
Natatakot ba siya, love?
Hindi, ayaw niya yung ito, itong pink niya.
As, ano ba yung gamit niya nung nag-ano tayo?
Ganyan din. Hindi, malamig lang kasi yung tubig.
Why? Hindi naman gano'n. Hindi naman lamig.
Wow!
Yay!
Wow! Nagpaawa na siya.
Natatakot siya sa tubig.
Okay, it's okay. Oh, go there, go there.
Why, baby? Look, Kuya Caleb's not crying. Look, see?
Okay. Okay. Excavator! What's this?
Pag binitawan siya, naiyak siya. Doon ba? Sa maliit ba?
Hindi, wala. Wala tubig doon.
Hindi, may tubig, love, oh.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x Mac Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x Mac Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro, at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.